Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Alinsunod sa pangako ni Pangulong Marcos Junior na magbigay ng abot-kaya at dekalidad na pagkain, pumirma ng kasunduan ang Department of Agriculture at Philippine Postal Corporation or PhilPost para palawakin pa ang Kadiwa ng Pangulo Program sa buong bansa. Sa ilalim ng kasunduan, titiyakin ng D A na ligtas at dekalidad ang mga produktong binebenta habang ang PhilPost naman ang magbibigay ng espasyo at kagamitan para sa maayos na operasyon ng mga tindahan. Ibig sabihin, mula sa anim na post office na dati nang nag-host ng Kadiwa pop-up stores, palalawakin na ito sa sixty-seven post office sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. At inaasahang aabot pa sa one thousand five hundred ang Kadiwa stores sa buong bansa pagsapit ng twenty twenty-eight. Nakikita natin na malaking tulong ito hindi lang sa postal workers, kundi sa buong komunidad na nasasakupan ng mga post office. Isa pang good news, binuksan na ng Bureau of Immigration ang, ah, bagong O F W wing sa NAIA Terminal three. Ang nasabing wing ay para lang sa mga O F W para matiyak ang mabilis at mas epektibong immigration processing. Ang bagong pasilidad ay alinsunod sa target ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pagbutihin at ayusin pa ang mga serbisyo para sa mga O F W. Bahagi rin ito ng pagkakilala sa kontribusyon ng O F Ws sa ekonomiya ng ating bansa.
Magandang balita para sa ating mga bagong bayani. Mayroon ng dedicated O F W wing sa NAIA Terminal three. Mas mabilis, mas maayos na immigration processing, lalo na ngayong peak travel season. May dagdag na six counters at twelve immigration officers. Saludo ang pamahalaan sa inyong sakripisyo.
At ang ating huling good news, bilang hakbang tungo sa mas masaganang ani at masaganang buhay para sa ating mga kababayan sa agrikultura, pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang paglulunsad ng Agripuhunan at Pantawid o A P P program ng Department of Agriculture. Ang A P P ay isang malawakang inisyatiba na naglalayong bigyan ng pinansyal at teknikal na tulong ang mga kwalipikadong magsasaka ng palay.
Sa nasabing programa, makakatanggap ng mga, ang mga magsasaka ng hanggang sixty thousand pesos na credit para sa farm inputs at buwanang allowance. Bukod sa mas mababang interes, insured din ang credit line para maiwasan ang matinding epekto sa mga magsasaka sakaling magkaroon ng mga hindi inaasahang sakuna. Bukod sa cash assistance, nagkaloob din ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization or PhilMech ng higit anim na milyong halaga ng makinarya sa tatlong farmer cooperatives. Kabilang dito ang rice combine harvester na nagkakahalaga ng one point nine two milyong pesos at dalawang four-wheel tractors. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Junior, malaking tulong ang A P P program para gawing mas kapaki-pakinabang at bankable ang pagsasaka sa bansa. At ito po ang mga good news natin sa araw na ito. Para rin po sagutin ang mga katanungan kaugnay sa survey sa hunger at food security, kasama po natin ngayon, uh, si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang umaga, Asec Dumlao.
Magandang umaga po, Usec Claire, and magandang umaga din po sa lahat ng mga kaibigan natin mula sa media. Unang-una po, rini-recognize ng D S W D na multifaceted po yung causes ng hunger and poverty. Kaya nga din po, multi-prong approach din yung ina-adapt ng aming pong ahensya. Uh, we remain steadfast sa pagtataguyod ng mga iba't ibang mga inisyatibo para matugunan po yung issue sa hunger and uh, poverty. And of course, dun sa pagpapabuti at pagpapalawig rin ng mga existing programs ng aming pong ahensya. Kabilang na dyan yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program na namumuhunan sa edukasyon at kalusugan ng mga children beneficiaries. Dahil naniniwala po tayo, driver kasi yung hunger sa poverty. Kapag po hindi malulusog ang mga bata, nawawalan po sila ng oportunidad para magkaroon ng magandang kinabukasan. Nakakaapekto ito sa kanila, sa, sa kanilang pag-aaral at sa kanilang productivity. Uh, kung kaya nga po, sabi ko, namumuhunan talaga tayo sa edukasyon at kalusugan. At hindi lamang po iyan, ano, hindi lamang po yung pagbabantay sa specific com- uh, compliance to the conditions of the program ang ginagawa natin. Nakikipag-ugnayan din tayo sa ibang ahensya ng pamahalaan para mabigyan din ng oportunidad ang mga uh, four-piece members na magkaroon ng trabaho. Isa po dyan yung ating partnership with the Department of Labor and Employment. Meron po tayong trabaho para sa four P sa Bagong Pilipinas. So batay po doon sa pinakahuling datos, no, nine events na po yung naisagawa natin. Mahigit four hundred yung hired on the spot sa events na yon. Mahigit three thousand na mga four P's beneficiaries ang uh, uh, nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng empleyo sa mga iba't ibang mga organizations. Ito po yung nabanggit ko na Kinakailangan talaga magtulungan ang iba't ibang uh, ahensya ng pamahalaan kasama na yung pribadong sektor para mabigyan ng kalutasan yung problema ng uh, kalusugan, uh, hunger and uh, uh, poverty. And at the same time, nagpapatuloy din po yung iba pang mga programa ng aming pong kagawaran. Nandyan yung Walang Gutom, uh, nandyan din yung Walang Gutom Kitchen na ini-implement po natin dito sa Kamaynilaan. We're looking at expanding the implementation of this program. Tinitingnan din natin na uh, magkaroon din tayo ng uh, Walang Gutom Kitchen sa parte ng uh, Visayas at Mindanao and sa northern uh, area po ng uh, Maynila. Dahil uh, uh, isa po yan doon sa naging uh, rekomendasyon din uh, in terms of uh, improving the implementation of the program. So again, uh, nagtutulong-tulong po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. We adopt the whole of government approach, the whole of society approach, sapagkat hindi lamang po uh, gobyerno ang uh, may responsibilidad sa pagtugon sa problema ng kagutuman at uh, kahirapan. Ka- kasama po natin ang uh, pribadong sektor. At yan po ay naipakita, no, sa mga iba't ibang mga programa na ipinapatupad natin. Uh, in fact, uh, banggitin ko na rin po doon sa i-digitalize nga natin yung um, registration, accreditation, and licensing ng mga social welfare and development agencies. We have a lot of good doers po na tumutulong sa department para makapag-provide tayo ng social welfare assistance to uh, the poor, the vulnerable, and the marginalized.
Thank you very much, Asec Dumlao. We